Panibagong araw na naman, mga kabitsin. So for today's video nga pala, ay meron nag-order sa atin ng chicken skin. Sa mga hindi nakakaalam kung ano yung chicken skin, ito po pala ay balat ng manok. Kasi po manok siya. Pero kung baboy siya ay pork skin. Masyadong corny, hayaan nyo na. Tuloy tayo sa video. So nag-order pala yung ating kakilala ng 300 pesos na chicken skin. Kasi daw birthday ng auntie niya at gusto niyang bigyan ng chicken skin dagdag sa handa. Mabuti na lang at nakabili ako sa Robinson's Mall ng chicken skin. Ito po pala ay Magnolia chicken skin at nakuha ko lang ito ng 404 per kilo. Mabuti na lang 2 kilo yung binili ko. Balak ko sana ito ibenta kinabukasan. Kaso may nag-order kaya okay lang. Yung iba lulutuin ko na rin para pang ulam namin. So dito nga ay tinimplahan ko na yung ating chicken skin. Yung ginamit ko palang pangtimpla ay kung ano yung ating ginagamit sa ating fried chicken. Bale, naglagay lang ako dito ng 2 tablespoon na pang marinated mix at 1 tablespoon na asin. At pagkatapos ay minikos-mikos ko na yung ating chicken skin para talagang manuot yung lasa at magbalance din yung timpla. Pagpasensyahan nyo na yung ingay ng mga baboy, nagugutom na kasi. So atin lang itong i-marinate ng 3 hours para manuot yung lasa. So ang bilis ng 3 hours, parang 3 seconds lang. Sinindihan ko na nga yung apoy para magpainit na ng mantika. Yung atin palang ginamit dito na mantika ay yung ating pinagprituhan ng fried chicken. Mas malasa raw kasi pag yung ating ginamit na mantika ay use oil. So dito gumamit pala ako ng ating breading mix sa ating fried chicken. Wala kasi akong plain na harina. At hinanda ko na nga yung ating lulutuin na chicken skin. Pagkatapos kinuha ko na rin yung ating mga strainer.
So ngayon mga kabitsin, na-ikot natin yung ating chicken skin. So first coat lang po ito ha. At mas maganda kung plain na harina yung ating gamit, pero ngayon wala akong plain na harina. Kaya yung ating gagamitin ay yung ating ginawang breading mix. Meron kasi akong natirang breading mix nung nakaraan, so ito yung ating gagamitin. Yan. Imikos-mikos lang natin siya mga kabitsin. Ito ay order ng ating kakilala. Nagpaluto siya ng 300 pesos na balat. <clears throat> So lutuan natin para at least meron tayong extra income. Kahit wala tayong tinda ngayon, at least may kahit magkano lang na income natin, eh okay na. Malibre na yung ating ulam sa araw na ito. So ganito lang mga kabitsin, imikos-mikos mo lang. Dapat makot ng harina yung mga loob ng balat kasi may mga balat-balat dito na lulukot-lukot. So dapat natin siyang ganyan no? Yung mga ilalim ba? Natitiklop ba? Yan. <clears throat> Tsaka ngayon, turuan ko kayo kung paano maging crispy ang balat ng manok or yung ating chicken skin.
Meron na kasing sekreto dyan eh. Hindi lang basta-basta prito mo lang. Tingnan nyo mamaya.
So dito nga ay hinarap ko na yung camera, baka kasi na-miss nyo na ako. Alam nyo ba mga kabitsin na yung ating chicken skin ay malaki-laki din yung tubo. Pag nakakuha kayo ng mga murang chicken skin, eh panigurado yan, magandang return yan sa mga income nyo.
Para malaman kung okay na yung ating mantika, kumuha kayo ng kahoy na sandok. Tapos nito. Pagka ganyan, okay na yan. Bumubula-bula na yung gilid niya. Ganyan na. Meaning yan, okay na yan. Tapos kung isang paraan naman na para malaman mo kung okay na yung mantika, isang butil ng harina na may balat. Yan. Pagka ganyan na yung kulo niya, okay na yan mga kabitsin. So atin na isa lang yung ating balat, no? Yan. Kulong-kulo, di ba? Huwag kayo magsalang ng chicken skin na hindi pa gaano mainit yung mantika kasi pangit yung resulta. Tatanggal yung mga harina. Yung coatings niya tatanggal. So ito, pagka lumutang na at medyo nag-brown na siya, ay okay na yan. So i-coat ko muna yung ating iba pang chicken skin kasi marami to. Dapat marami yung salang para hindi tayo malugi sa init ng mantika. Kahit lumutang na siya, hindi pa siya luto mga kabitsin. So at least mga 8 minutes or 10. So ganito mga kabitsin ang paraan para maging crispy yung ating chicken skin, no? Wisikan lang natin siya ng tubig. Yan. Yan yung sikreto para mas maging crispy yung kanyang balat. Matagal siyang maging malambot mga kabitsin. So ito ay malapit na maluto. Hintayin na natin. Konti pa. So ito iluto na mga kabitsin, no? Atin na itong hanguin para masunod na natin yung pangalawang salang. Salang natin. Dapat yung pagsalang nyo papunta doon palagi para hindi kayo mapasok. Yan. So ito mga kabitsin ng ating chicken skin na tira. So marami pa siya. Ito ay nakuha ko lang ng 104 per kilo. So itong lahat ay 190 at nabilhan tayo ngayon ng 300. So bawi-bawi na tayo mga kabitsin. Meron tayong 100 tubo. At ito kung maluto ito lahat, sobra-sobra pa sa order ng ating customer. So may ulam na tayo at may tubo tayo na 100.
So hindi na lugi mga kabetsin for extra income, di ba?
So habang naluluto ako ng chicken skin ay yung asawa ko rin ay nag-ihaw ng maskara ng baboy. Tinanggalan ko na ng maskara yung baboy namin kasi sobrang ingay. So tinikman ko na nga yung ating chicken skin kung crunchy ba talaga. So ayan, crunchy nga. So yun lang mga kabitsin, maraming maraming salamat sa panonood, no? At huwag niyong kalimutan i-like at i-share yung ating video para mas marami pa tayong ma-inspire na magnegosyo ng fried chicken o chicken skin business. At sa mga nagsisimula pa lang sa ating negosyong fried chicken, huwag niyo po kayong mawala ng pag-asa. Kung matumal man ngayon, magdasal lang tayo at sipagan lang natin araw-araw at tiyaga. So yun lang mga kabitsin, maraming salamat. Bye-bye!